Kuya, bakit may camera? Ano meron?
Wala ho sa...
Cabinet?
Opo.
Wala ho akong in-order.
Order ka, hindi wala tayong space dito.
Ah, wala.
Anong cabinet?
Order ka pa.
Sorry po, wala akong in-order na cabinet. Kahit tingnan niyo ang Shopee account ko. Bakit kasi yun? Sigawa ka lang din naman kasi.
Tabunan niya din, hindi naman kita yung pantay.
Tao po. Pwede hong magtanong?
Ano po yun?
Tama ho ba? Ito yung 99 Ilocos Sur Street?
Opo.
Opo. Hinahanap po namin si... Kilala niyo po ba sa nakatira si...
Ba't may camera po?
Ano po? Hanilyn Santos?
Ay, siya po yung kapatid.
Sin?
Bakit may camera? Anong meron?
Ay, magandang tanghali po.
Hello po.
Ma'am, kami po yung pinag-forwardan nung sa online store na pinag-orderan niyo ng cabinet. Nandito na po sa...
Cabinet?
Opo.
Wala ho akong in-order.
Order ka, hindi wala tayong space dito.
Ah, wala.
Anong cabinet?
Order ka pa.
Kuya, bakit may camera? Anong meron?
Wala ho. Ah, bali ano po, pinapa-video talaga ng online para sigurado na ma-deliver siya ng maayos.
Wala lang tayong space. Nag-ano ka pa ng ano, cabinet?
Ay, kuya, wala ho akong in-order na cabinet.
Hmm. Hanilyn Santos 99199 Ilocos Sur Street.
Oh, ako nga yun. Anong online store? Anong Shopee? Lazada? Ano ba?
Bali sa Shopee ho yata. Bali ano po kasi ma'am, kami lang yung nirentahan ng van.
Ah, wala ho akong in-order, kuya. Sorry po, wala akong in-order na cabinet.
Hmm.
Kahit tingnan niyo ang Shopee account ko.
Hindi ho kayo yung nag-order?
Wala ho akong in-order na ano.
Wala lang tayong space. Order ka pa ng cabinet?
Okay lang po na tingnan na lang natin yung invoice para lang malaman kung sino yung nag-order. Nakadikit lang po siya dun sa may cabinet. Nandito lang naman po yung sasakyan.
Tingnan na lang natin. Baka...
Okay lang ho ba? May order ho ba minsan kayo na nadi-deliver dito na hindi nyo order? Kasi minsan may mga na
Hindi, ngayon lang.
Cabinet ka pa, wala tayong space.
nandun naman po yung invoice sa cabinet
Eh,
Ano may ano?
kung sino po yung nag-order na nakadikit naman po. Ali po kayo. Andito lang po. Hindi lang namin mai-park dito.
Nasisense ko to.
Nandito po.
Wala akong mask. Mahula ako ng barangay.
Ito po, andito naman po. Nandito naman po yung pinakang invoice nakadikit dun sa pinakang cabinet. Ito.
Happy birthday to you!
Surprise!
Happy birthday to you!
Happy
Hindi nyo sinabi! Taglip din sana ako! Happy birthday! Ano? Kanino galing?
Surprise!
Hala!
Happy birthday!
Kaya mo?
O yan na, hindi ka na mag-ano yan.
Hindi nyo sinabi, nag-lip din sana ako.
Ayan, ako, naiyak na sila.
Sabi ko na, nasisense ko na.
Nako, sino kaya ang nagpadala nito para sa'yo? May secret admirer kaya yata? May nagmamahal sa'yo na pinapunta kami dito?
Asawa ko.
Ha? Sa kanya kaya? Ayan, sige ma'am, maupo ho kayo dyan.
Sinabi!
Sige po ma'am, maupo po kayo. Ah sir, abot mo yung flowers. Ayan o, abot niyo sir yung flowers sa kanya.
Hindi nyo sinabi, wala akong lip tint.
Ayan, okay lang yan ma'am. Wow, kiss naman dyan.
Mamaya na lang.
Kiss! Ayun! Okay lang po dito kayo. Pwede pasuyo lang. Dito po kayo. Okay lang po dito po kayo. Para lang po may humawak nito. Para lang yan dito po. Para lang po.
Ba't nandito ka?
Yan. At syempre, naku, mukhang paborito mo yata to.
Ayaw mo?
Napakadaming chocolate. Nakita ko kanina may ginagawa ka rin doon.
Busy ako eh.
Wow! O, eto na. Hindi mo na gagawin yon.
Ay! Baka naman!
Hindi, para sa pamangkin ko yan.
Ayan! Para sa pamangkin ba?
Baka naman!
Ayan! Wow! O, baka mabigat. Sige. At syempre, dahil birthday mo, reyna ka!
Dito ka na eh!
Kaya naman, meron ka ding corona! Wow!
Salbahe kayo.
Naku! Wow! Ang ganda!
Hindi nyo sinabi.
<laughs> Ang tanong, sino may pakana nito kaya?
Sino nga ba, kuya?
Ah, sige, malalaman mo dahil may pinadala rin siyang letter para
Sabihin mo na.
Bakit pa-camera?
sa'yo. Meron din siyang pinadalang sulat para sa'yo.
Walang cash? Sulat lang.
Ha?
<laughs> I need cash. Wala kayong mask, hulihin kayo ng barangay, buong pamilya tayo dito.
Hayaan mo na.
Habang binabasa ko, tingnan mo lang dito din siya sa camera. Dahil kung sino man ang magpadala nito, mapapanood ka. May ideya ka na kaya kung sino?
Sino ba sa inyo?
<laughs> Sige, basahin ko.
Tayo mo na.
Hi, Sista. Una sa lahat,
Sabi mo, utang muna, marami kang gastos.
gusto muna kitang batiin ng happy, happy birthday. Wish ko sana lagi ka tayong malakas at ingata sa araw-araw tuwing umaalis tayo para magtrabaho.
Ayaw, masyadong malapit. Emotional na nga ako eh.
At gusto kong magpasalamat sa'yo sa pagmamahal mo sa business natin. Lagi mo niyong tatandaan na mahal na mahal ko kayo. Lahat ng paghihirap at pagsisikap ko para sa inyo. Dahil gusto ko ibigay sa inyo yung hindi ko naranasan noon. Hanggat kaya ko, andito lang ako lagi para sa inyo. Andito lang si ate lagi. Again, happy happy birthday kapatid. Enjoy your day, love! Kanino? Love Ate V! Ayan na.
Ito na siya! Tama sa kanya galing! Ma'am, halika na!
Hindi mo yan eh. Kaya nasisense ko na kanina nung sinabi mo cabinet, kailangan tingnan sa labas.
Halika na! Ayan!
Tagal ba namin?
Ayan, dito ka. Ayan, maupo po kayo sa tabi niya. Ayan, naiyak na siya. Ma'am, isip kayo din ng konti. Dito sa kabila, para tabi kayo. Ayan. Sige, ma'am, maupo ka. Naiyak na siya. Hindi din siya magkaintindihan kung paano kanya ipaprank. Successful naman. Sa una, although na-sense na ng pahuli. Ayan, napakaganda ng sulat niyo, ma'am. So, kayong dalawa ay magkasama ba sa bahay talaga?
Mm.
Ilan ho kayong magkakapatid? Ah, nandito din!
Sila pa.
Sila ba tatlo?
Ito, isa pinsan namin kami.
Sampid lang yung isa.
Ayun, so apat kayo.
Sampid lang po.
Lahat babae.
Apat po. Hindi po, yung pangalawa po ay lalaki, nasa Sandigan po.
Aba, kayo po yung panganay sa magkakapatid. Ah, kayo po yung panganay.
Siya po.
Ayan, pangatlo, tapos sunod-sunod.
Pangatlo, saka
Ayan. So, si Ate V, naisipan niya na surprisahin ka rin.
Sabi ko na, nasisense ko na kanina eh.
Oo.
Tapos familiar ka sa akin eh.
<laughs> Kaya nga. Ayan, pero kinabahan ako nung una.
mataray po ba?
<laughs> Kaya <laughs> nagulat ako.
<laughs>
<laughs>
Ang taray niya eh. Nagulat din po ako eh.
Nagulat din si ate, tumalikod siya gano'n.
Busy ako kanina eh.
<laughs> Ayan.
Bakit may camera? <laughs> Magaling ba kami?
Ayan. So, Ma'am V, anong gusto niyo pang idagdag na gusto niyo pang sabihin sa kapatid?
Yun na. <laughs> I love you. Happy birthday.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Naman. Kamusta siyang kapatid para sa'yo?
<laughs> Huwag mo sabihin lahat.
Ayun, sobrang maldita. <laughs> Pero, pero syempre, kahit
<laughs>
Wala siyang magagawa eh.
ganon, mahal ko sila.
Kapatid niya na ako eh.
Sobra. Yan. <laughs> Wala na.
Thank you. Sabi ko na eh, nasisense ko na to kanina eh.
Anong gusto mong sabihin kay ate sa ginawa niyang ito sa'yo?
Araw-araw naman sinasabi ko, thank you, gano'n. And yun, love ko siya. Sila ni baby eh. Nung una ko, yes.
Wow!
Nasundan na po si Nigel.
Congratulations!
Sundan na.
Wow! <laughs> Congratulations! Ano yung proud na proud ka sa ate?
Ano nga ba? Yung mga narating niya, yung mga dati pangarap lang namin pareho, na, natupad na niya ngayon, gano'n. Mga bagay na dati pinag-uusapan lang namin na magkakaroon kami nito, ganyan. Yun. Proud ako sa kanya.
Tupad niya. Wow! Congratulations! At nakaka-proud naman talaga. May gusto ka ba sabihin?
Wala na, need cash. Baka may cash pa.
<laughs> At siya, thank you very much, ma'am. At syempre, nandito ang inyong husband!
Ano ang bag nito, kuya?
Ayan!
Wala ba itong ambag?
Ha?
<laughs>
<laughs> Dito ka. Nandito na yung ambag niya kasi bibigyan ka niya na ng bonggang-bonggang Mensahe.
May cash?
Ayan.
Ay, mensahe lang.
Tagalin mo na, sir, para makita naman ang kapugian nyo.
Message lang? Walang cash?
Alin?
Ayan, sir.
Walang cash?
At ano bang tawagan nyo sa isa't isa?
Bukas na.
Wala.
Darling, sweetheart?
Wala nang ganun.
Ah, wala ba?
Wala nang ganun.
Sige. Anong mensahe niyo sa kanya? Anong birthday wish message mo para sa inyong wife?
Meron pa ba?
Meron ba?
Hindi ko alam. <laughs>
Anong wish mo para sa kanya?
Gold health lang. Okay na ako doon.
Wow, sweet naman. Kamusta siyang wife para sa'yo?
Okay lang. Minsan, sinusumpong. Kasama naman yun eh. Pero madalas.
<laughs> Madalas sinusumpa.
Madalas lang minsan sumpungin.
Ano yung mga katangian niya dati na nagustuhan mo sa kanya? Bakit mo siya niligawan hanggang ngayon? Ano yung katangian niya na gustong-gusto mo sa kanya panatilihin?
Yung pagkamaldita niya.
Ayun! <laughs>
La, binalaan na siya ni mama na maldita ako, tinuloy niya pa rin eh.
So, pero yun yung isa sa katangian niya na nagustuhan mo, yung palaban, para gano'n. Anong promise niyo sa kanya, sir?
Ay!
<laughs>
Ano ba promise? Ano bang gusto mo? Promise bukas.
Ano?
Secret.
Wow! Naku, may secret!
Kasi bukas pa talaga yung birthday ko.
Ayun. Opo. Happy, happy. Para mas masurpresa ka, mas masisense mo niya bukas eh. Sir, may gusto ka pang idagdag?
Okay na ako doon.
Sa kapatid niyo, kay ate, sa hipag mo.
Tibi, thank you ah. <laughs> Success naman ang plano kahit papano. Di. <laughs>
Alam niyo lahat.
Oo, may pa-date pa, di ba?
<laughs> Thank you very much.
Kasi dapat kayo ng umaga pa yan.
Ayan, syempre si ate naman. Doon naman po kayo.
Oo.
Ayan. Sige po, doon naman po kayo.
Hindi niyo sinabi, di ba ako nakapagsuklay?
<laughs>
Grabe kayo.
Ayan. Anong pangalan niyo po?
Ellen.
Si Ma'am Ellen, kayo yung panganay sa lima.
Opo.
Ayan. Ma'am Ellen, kayo naman. Anong message niyo sa kapatid mo?
Happy, happy birthday.
Kaya edit mo na maganda yan ah.
<laughs> Ah.
Yun lang? Tapos mo akong dabugan kanina? Kailangan moment ko to birthday ko ngayon. Uwi na dun. <laughs>
Iyak na siya.
Naiyak na ako. Basta happy, happy birthday, ma. Mahal na mahal kita.
Ay, kasi kuya, huwag mong tatanungin.
Naiyak na siya.
Ayan.
May gusto pa kayo sabihin?
Masaya ako sa mga narating niyo. Yun, masaya ako na ikaw yung kapatid ko, tapos yung magkakasundo tayo, kahit maldita ka,
Wala naman talaga akong sasabihin sa akin kundi ganyan.
<laughs> kahit maldita ka, ano, mahal mo kami at saka
Wala akong choice.
wala ka talagang choice. <laughs>
Wala akong choice.
No, yun lang, basta enjoy mo yung ano, Birthday mo, mahal na mahal ka namin. Yun lang.
Siyempre, yung gift ni ate na love and peace. Thank you very much.
Thank you.
At yung isa pang kapatid, eto, yung bunso. So kayo magkasunod. Ayan. <laughs> Ayan.
Happy birthday. Lang.
Okay, gandahan mo ah.
Baka mag-iyak ako, masira ko moment. <laughs>
Okay lang yan. So kayo ang magkasunod.
Gandahan mo yung message. Gandahan mo yung message mo, baka masampal kita.
Opo.
Bisa mo.
Wala pa. Wala pa. <laughs>
Masakit!
Kala ko ba ako? Iiyak din naman yan!
Wala pa.
Okay.
Maiyak ako.
Moment ko to!
Maiyak ako.
Huwag kayong panira.
Ako lang ha!
Ako lang yung iiyak dito. Birthday ko eh.
Happy birthday.
Wala na nasabi.
Ano, nang no words can express how thankful am I. <laughs>
Pakitagalog, pakitagalog.
Na ano, ikaw yung naging ate ko kahit ganyan ka.
Tignan mo kuya kung gaano sila kasama sa akin. Mabait naman ako.
Ano, thank you kasi. <laughs> Ate.
Naiyak din siya.
Ano?
Ano?
Kala mo ako lang ha?
Birthday ko siguro.
Hindi ako naiiyak sa mga message nyo. Nabubwisit ako. Bilisan nyo.
Oh, naiyak ako. Pangit ko sa camera.
Okay lang yan. So kayo ba yung magkasunod na magkalapit o laging magkalaban?
Kami, magkasunod.
<laughs> Kayo yung, pareho.
Pareho. Pareho. Kasi minsan may kalokohan kaming sabay eh.
Ah, ganun.
Oh.
<laughs> Ikaw naman, ano yung proud na proud ka sa ate mo na masasabi mong ate ko yan?
The best ka kahit ganyan.
Wow! Oh, ayun na.
Huwag mo nang sundan. Okay na yun eh.
Thank you sa ano, sa support palagi kahit makalokohan din ako. Mahal na mahal kita, hindi lang halata.
Hindi halata.
<laughs> Na birthday tama. <laughs>
<laughs> Ayan.
Sumuko na siya, sumuko na siya.
At syempre, may isa pang regalo para sa'yo. Meron pa!
Ay, gusto ko yan.
Syempre. Ito ang pinaka-the best para sa lahat. Naririto. Sige, patong mo na dyan yung bouquet mo.
Ay, gusto ko yan.
Ayan. Ako, tingnan natin ano kaya yan. Sige, open mo.
Picture frame? Paano ba to?
Sige, pwede niyo pong kunin.
Only mo pala ako. Ang dami niya na.
Oh!
Wow! Congratulations! Tayo ka naman! Diba? Sa kabila ng lagi nilang sinasabi na medyo strong ka, pero para sa kanila, you are the best sister! Palakpakan! Ayan, nakalagay dito. Basahin natin. Ayan.
Best Sister Award! This certificate is awarded to Hanilyn Santos. Happy birthday, dear sister. You make everything feel at ease. I always wish that all your dreams come true. Enjoy your day to the fullest. Awarded by Ate V, Best Sister. Palakpakan naman natin ulit! Wow! Congratulations! Best Sister ka. Anong masasabi mo na para sa kapatid mo ay best sister ka?
Wala akong masabi. No, thank you. Thank you na lang. Lang, thank you.
<laughs> Naiyak. And congratulations! Ayan, best sister ka. Suot natin ang corona mo. Ayan. Ah, di ba?
Sana naman nag-ano man lang kayo kanina para nag-ayos-ayos ako.
Wow. Kaway ka naman. <laughs> At syempre, may dala rin kaming cake. Kakanta tayo ng happy birthday. Okay, let's sing happy birthday. Gusto niyo po dito kayo, yung iba? <laughs> Alright, let's sing happy birthday everyone. Sabayan niyo yung tugtog, ha? Okay, happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday! Ayan, nandito na, may revelation. Happy 28th birthday, sister. We love you. Love, Ate V. Ayan, so ngayong 28 ka na, debut mo.
Di ba po?
Oo. Anong wish mo ngayong debut mo?
Wish ko? Wala, good health lang sa buong pamilya namin. And sa lahat, syempre. Yun, tsaka yung mga dreams pa namin matupad pa. Yun lang.
Para sa sarili mo, ano pang wish mo?
Sarili ko? Ano ba?
Stay strong.
Ha? Wala naman sa sarili ko.
Stay maldita.
Ay, kahit hindi ko i-wish yun, mag-i-stay yun.
Oo.
Yun lang.
Okay. 1, 2, 3! Happy birthday! Wow! Ayan, hawakan mo ulit yung flowers mo.
Ay, na-surprise ako ng todo, promise.
Ayan. So, nandito lahat ang mga nagmamahal sa'yo.
Ang galing pala ng umarte. <laughs>
Siyempre si Ate V, naisipan na isorpresa ka ang iyong husband at iyong mga kapatid. Anong mensahe mo sa kanilang lahat?
Kanila, thank you. Yun lang, thank you lang talaga yung masasabi ko.
Anong pakiramdam na na-surprise? Bagamat medyo nagka-idea ka, pero sa umpisa talagang medyo na high blood ka.
Nagka-idea na ako kasi nakita ko yung camera tapos pamilyar ka sa akin.
<laughs> Oo nga. <laughs> So anong pakiramdam na naranasan mo rin na ma-surprise ng ganitong paraan?
Wala. Natuwa lang ako, masaya. Yun lang. Sorry kanina.
Okay lang po.
<laughs> Walang camera ka sa amin eh.
Sanay na. <laughs> Nagulat kayo sa reaction. Hindi niya alam na ganun magiging reaction. Wala siyang warning.
Kasi ang sikip ng bahay namin, wala ka, ma-order ako ng cabinet.
<laughs>
<laughs> Ang gagawin ko sa cabinet?
Ayan. Once again, happy, happy birthday!
Thank you.
And congratulations! Panatilihin mo lang ang pagiging best sister para sa iyong mga kapatid. And of course, best wife din sa iyong hubby.
Best ba?
<laughs> Happy birthday!
Thank you.
Ayan. Sa mga ka-surprise buddies, isang sorpresa na naman ang ating nasaksihan.
Thank you sa inyo.
At muli, batiin natin, samahan niyo ako at batiin natin ang happy 28th birthday si Ma'am Hanilyn Santos. Happy birthday! At syempre, big shout out sa sponsor ng sorpresang ito. Dito po kayo, ma'am! Ang kanyang loving sister na si Ma'am LV Abel. Na bagamat nandito lang rin ang kasama niya. Ayan, na bagamat nandito lang rin at kasama niya, syempre, ninais pa rin niya na masurpresa ang kanyang sister na talaga namang na-prank kanina at napaiyak. Ma'am, congratulations, artista ka na! <laughs> Lalabas ka na rin sa aming channel, sa Facebook, at mamaya magpipictorial tayo.
Oo nga, pinapanood ko lang yun eh.
Lalabas ka sa aming Facebook channel at sa YouTube. Thank you very much sa lahat ng subscribers natin, sa lahat ng followers natin sa Facebook. More than 938,000, road to 1 million. Kaya naman, thank you very much.
Yay!
Please don't forget to like and follow us on Facebook, subscribe on YouTube. Ako si Aldrian Hamirang, naririto tayo at nakapaghatid ng sorpresa sa Bago Bantay, Quezon City. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye, ma'am. Bye-bye! Bye-bye kayo dyan. Bye-bye!
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.